Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Noong Biyernes, sa ating nasaksihan ang kwento nina Baby Samuel at Alfrancis na nakatanggap ng medical assistance mula sa opisina ng Vice Presidente sa tulong na rin ng Panay and Negros Islands Satellite Office. Ngayon, alamin natin ang kwento ng ilang maliliit na negosyante mula sa Visayas na naging benepisyaryo ng programang Magnegosyo Ta 'Day ng OVP. Napalago na kaya nila ang kanilang negosyo? Alamin din natin kung paano nakatulong ang Libreng Sakay program ng OVP sa mga taga-Visayas. Narito ang ulat ni Maribeth Adlawan.
Malayo na ang narating ng ating bansa. Mas maunlad na ang ating ekonomiya. Mas maraming Pilipino na ang mayroong trabaho. Ngunit di rin maitatanggi na sa kabila ng ating tinatamasa na kaunlaran, ay mayroon pa ring mga Pilipinong napag-iiwanan. Mga Pilipinong hindi sapat ang kinikita para sa araw-araw na pangangailangan. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, lumabas na 18.1% o di bababa sa 19 million sa populasyong Pilipino ang nasa poverty line. Dama ng Office of the Vice President ang hirap ng karamihan sa ating mga kababayan. Kaya isa sa naging prioridad na programa ni Vice President at Department of Education Secretary Inday Sara Duterte ang pagbibigay ng pagkakakitaan sa mga Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng programang Magnegosyo Ta 'Day, na isa sa maraming programa na unang sinimulan ni Inday Sara noong siya ay alkalde pa lamang ng Davao City. Ngayon ay mas pinalawak na ito.
Sa Visayas, isa sa mga natulungan ng programa ang senior citizen na si Tatay Jericho. Kwento ni Tatay Jericho, nagsimula siya sa isang maliit na sari-sari store. Ngunit mas lumago ito nang matanggap ang Mag Negosyo Ta ‘Day Fund na kanyang ginamit bilang karagdagang puhunan. Ngayon, maliban sa mga pagkain, may bigasan na rin si Tatay Jericho. Para kay Tatay Jericho, malaking tulong sa mga maliliit na negosyante tulad niya ang programa ng OVP. Mensahe niya para sa Vice Presidente.
Nakadagdag talaga ng kapital sa amin. Naka-rolling na kami sa ganun mga kapital na gusto na namin idagdag. So yung investment namin na lumalaki na yung net profit namin sa tulong ni Vice President po.
Dahil po sa
Isa rin sa natulungan ng MTD sa pamamagitan ng Panay and Negros Island Satellite Office, itong si Nanay Hazel na Pangulo ng Bacolod City Mushroom and Processors Association. Kwento nito, nag-isip sila noon kung ano ang maganda at tatagal na pagkakakitaan, kaya't naisip nila ang mushroom production. Ngayon gumagawa sila Nanay Hazel ng iba't ibang produkto tulad na lamang nitong masarap na mushroom chicharon at mushroom chips. Mayroon din silang mushroom chili garlic oil na swak ipares sa kanin. Nagbebenta rin sila ng mushroom fruiting bags.
Nagsimula po ito nung last May 18 at nag-scout kami po ng sustainable livelihood. So nag-come up na kailangan kami nagkaroon ng livelihood na sustainable for community na sa community namin. And then ito ang napag-isipan namin na magkaroon ng mushroom production.
Sabi pa ni Nanay Hazel, malaking tulong para sa kanila ang programa ng OVP. Di lang mas naging maganda ang takbo ng kanilang negosyo, ngunit mas lumawak din ang kanilang kaalaman tungkol sa paghawak ng pera.
Sobrang pasalamat po kami na mayroong project po si Vice Sara kasi po lumago po yung aming negosyo. Lumago talaga.
Ngayon, maraming miyembro na sa kanilang komunidad ang naging interesado at natuto sa proseso ng mushroom production.
Natulungan po kami, hindi lang po sa dalawa na member, na nagkaroon po yung ibang members ng pagkakataon na maibahagi man sa kanila yung pagpa-process. Natulungan namin sila how to innovate the process, the mushroom system ng mushroom na hindi maibili sa fresh sa market. So na nagkaroon kami ng innovation para sa processing.
Si Tatay Jericho at Hazel ay iilan lamang sa mga natulungan ng OVP sa pamamagitan ng Panay and Negros Island Satellite Office. Ipinaabot naman nila ang kanilang pasasalamat sa OVP sa naging tulong nito upang makapagpatayo ng negosyo at magkaroon sila ng sariling pagkakakitaan.
Sara, maraming maraming salamat po sa iyong tulong. Laking, laking, laking salamat namin na nagkaroon kayo ng ganitong project para po sa community as a sustainable livelihood program po sa mga mamamayan.
Sa kay Vice President, maraming salamat po sa tulong namin ninyo sa amin na mga maliliit na negosyo. Salamat po.
Maliban sa pangkabuhayan, isa rin sa mga serbisyong handog ng OVP sa Visayas ang libreng sakay na layuning makapagbigay ginhawa sa mga Pilipinong commuter na umaasa sa pampublikong transportasyon upang makapasok at makauwi galing sa kanilang trabaho, paaralan at kung saan-saan pa. Sa Bacolod City, patuloy ang pag-arangkada ng OVP bus na maaaring sakyan ng mga Pilipino lalo na tuwing rush hour. Isa nga sa mga suki nito ang ating mga senior citizen. Maliban kasi sa komportable ang bus, ay maaari rin silang makapanood ng telebisyon habang nasa biyahe. Kaya itong sina Lola, malaki ang ngiti habang bumabiyahe. Kita naman sa ngiti ng mga lola ang saya nang makasakay sa OVP bus. Malaki rin ang pasasalamat ni Lola Maria sa libreng sakay program. Namamahalan kasi umano siya sa pamasahe. Dagdag hamon pa para kay Lola Maria ang pakikipagsiksikan upang makasakay lamang. Ngunit dahil sa programa, mas mapapadali na ang kanyang pagbiyahe. Kwento naman ng ibang commuters, mas mahirap mag-commute tuwing may ulan dahil madalas puno ang mga pampasahero at pampublikong sasakyan. Kinakailangan din na makipagsiksikan. Para naman sa mga pasahero na may pamilya at mga estudyante, malaki ang kanilang natitipid na pera dahil sa libreng sakay program.
I'm happy nga nang nakasakay kami dito, which is actually more savings for us. Tapos kung free talaga, we're really thankful for Vice President Sara, Inday Sara, na nagbigay siya ng ganitong mga privileges for those na minsan pag wala talagang pera, yung mga, lalo na may mga anak namin na nagpapapunta at pa uwi sa bahay namin. So for instance, pag ganito may ganitong mga bus or commutes na ibibigay sa mga estudyante, much much better for the parents as well at lalo na sa mga estudyante kasi maka ano sila, makasave sila sa allowances nila, at the same time savings din naman para sa as parents.
Ilang mga pasahero din ang nagpaabot ng pasasalamat kay Vice President Inday Sara Duterte sa malasakit nito sa Pilipinong commuter.
Thank you so much for giving us this opportunity na makasakay sa bus mo. At the same time, sana if this will be for good na naibigay mo dito sa, lalo na sa Bacolod ngayon na naghihirap talaga.
Thank you so much, OVP, Vice President OVP.
Sa Bacolod City, nagsisimulang umarangkada ang OVP bus tuwing alas 6 hanggang alas 10 ng umaga at magbabalik ng alas 6 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Tuwing Lunes, ang rota nito ay nagsisimula sa Progreso Village, Barangay Vista Alegre to Bacolod City Public Plaza, Barangay Estefania to Bacolod City Public Plaza at Barangay Alijis to Bacolod City Public Plaza. Tuwing Martes naman ay sa Barangay Alangilan to Bacolod City Public Plaza, Barangay Granada to Bacolod City Public Plaza at Barangay Villamonte to Bacolod City Public Plaza. Habang sa Barangay Pahanocoy to Bacolod City Public Plaza, Barangay Sumag to Bacolod City Public Plaza at Barangay Tangub to Bacolod City Public Plaza tuwing araw naman ng Miyerkules. Sa Huwebes naman ay sa Barangay Handumanan to Bacolod City Public Plaza, Barangay Cabug to Bacolod City Public Plaza, Barangay Mansilingan to Bacolod City Public Plaza at Barangay Taculing to Bacolod City Public Plaza. At kapag araw ng Biyernes, lilibot ito sa Barangay Bata to Bacolod City Public Plaza, Barangay Mandalagan to Bacolod City Public Plaza at Barangay Banago to Bacolod City Public Plaza. At sa Linggo naman ay sa Barangay Punta Taytay to Bacolod City Public Plaza. Simula nang inilunsad ang programa, aabot na sa 7 bus ang patuloy na umaarangkada upang maghatid ng libreng serbisyo sa mga Pilipino. Umabot na rin sa 1 milyong pasahero ang natulungan ng Libreng Sakay program. Likas sa ating mga Pilipino ang malasakit at pagmamahal sa kapwa. Kilala tayo bilang matatag na kahit anong problema ang ating hinaharap, patuloy tayong lumalaban. Kaya naman, prioridad ng opisina ng Vice Presidente ang tulungan ang mga Pilipinong nangangailangan sa kahit anumang sektor. Walang pinipili at laging handa upang makapaghatid ng isang biyaya. Ako po si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Sa ating mga kababayan, makakaasa po kayo na magpapatuloy sa pagbibigay ng tulong at serbisyo ang 10 satellite offices ng OVP sa buong bansa para sa lahat ng mga nangangailangang Pilipino.
Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valentenews.com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News o di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, sa bayan at pamilyang Pilipino.